Upang manirahan sa Japan at makatanggap ng mga serbisyong administratibo, dapat mong kumpletuhin ng tama ang mga pamamaraan sa imigrasyon at pagpaparehistro ng address. Ang pagkabigong makumpleto ang mga pamamaraang ito ay maaaring magresulta sa mga parusa, deportasyon o pagkansela ng iyong katayuan sa paninirahan. Ipapaliwanag namin ang mga pamamaraan sa imigrasyon at pagpaparehistro ng address. Magbibigay din kami ng impormasyon tungkol sa mga residence card at My Number card. Kaya mangyaring tandaan ang mga detalyeng ito. Ang mga dayuhang residente na naninirahan sa Japan ay may mga partikular na aktibidad na maaari nilang gawin at isang paunang natukoy na tagal ng kanilang pananatili sa Japan. Ang mga dayuhan ay maaaring manirahan sa Japan na may status of residence. Ang panahon na maaaring manatili sa Japan ay tinutuloy bilang panahon ng pananatili. Ang katayuan ng paninirahan at panahon ng pananatili ay tinutuloy sa pamamagitan ng mga pamamaraan sa imigrasyon. Kung walang wastong pamamaraan sa imigrasyon, hindi maaaring makisali sa mga aktibidad maliban sa pinapayagan ng kanilang katayuan ng paninirahan o manatili sa Japan na lampas sa pinahihintulutang panahon ng pananatili. Mahalagang laging tandaan ang mga aktibidad na pinapayagan ng katayuan ng iyong paninirahan at ang iyong panahon ng pananatili. Ang residence card ay nagsisilbing identification card para sa mga dayuhang naninirahan sa Japan. Naglalaman ito ng impormasyon gaya ng pangalan, nasyonalidad, status ng paninirahan, panahon ng pananatili at higit pa. Maliban sa mga turista, lahat ng mga dayuhan na ang panahon ng pananatili ay mas mahaba sa tatlong buwan ay binibigyan ng residente card ng Immigration Bureau. Ang mga individual na may edad na sixteen pataas ay dapat dalhin ang kanilang residence card sa lahat ng oras. Huwag ipahiram o ideposito ang iyong card sa iba. Kung hihilingin ng mga opisyal ng imigrasyon o pulis na makita ang iyong residence card, dapat mong ipakita ito. Bukod pa rito, kakailanganin mo yung residence card para sa mga pamamaraan sa mga opisina ng lungsod, ward at bayan. Gayun din kapag gumagawa ng mga kontrata sa Japan.
Kung nawala mo ang iyong residence card o nasira ito, dapat kang mag-apply para sa kapalit mula sa imigrasyon sa loob ng labing-apat na araw. Mangyaring suriin ang website ng immigration para sa mga kinakailangan dokumento at higit pang mga detalye. Hindi ka maaaring makisali sa mga aktibidad maliban sa pinahihintulutan sa ilalim ng iyong katayuan sa paninirahan o manatili sa Japan na lampas ng iyong naaprobahang panahon. Sa mga sumusunod na sitwasyon, dapat kang mag-apply sa immigration para sa pahintulot. Kung plano mong manatili sa Japan lampas sa iyong kasalukuyang panahon ng pananatili, mag-apply para sa extension ng panahon ng pananatili bago mag-expire ang iyong kasalukuyang panahon. Kung balak mong baguhin ang iyong aktibidad sa mga hindi sakop ng iyong kasalukuyang status ng paninirahan, mag-apply para sa pagbabago ng status ng paninirahan bago simulan ang mga bagong aktibidad. Kung ang isang bata ay pinanganak sa Japan, iulat ang kapanganakan sa lokal na tanggapan ng lungsod, ward or bayan sa loob ng labing-apat na araw at mag-apply sa immigration para sa acquisition o resident status sa loob ng tatlumpung araw pagkatapos ng kapanganakan. Ang mga sumusunod na item ay kinakailangan para sa aplikasyon: Pasaporte, residence card, larawan, application form, dokumentasyon ng mga aktibidad. Ang mga dokumentong partikular sa aktibidad ay tinutukoy batay sa katayuan ng iyong paninirahan. Para sa karagdagang impormasyon, mangyaring tingnan ang website ng Immigration Bureau. Ang ilang partikular na katayuan sa paninirahan ay nagbabawal sa mga aktibidad sa pagtatrabaho. Ang mga individual na may resident status tulad ng estudyante or family stay ay hindi pinapayagang magtrabaho. Kahit na para sa may resident status na nagpapahintulot sa trabaho, mahalagang tandaan na hindi ka maaaring makisali sa mga aktibidad, mga trabaho na naiiba sa mga pinapayagan sa ilalim ng iyong partikular na residence status. Kung nais mong magtrabaho ng part-time o sumali sa mga aktibidad na iba sa mga pinahintulutan sa ilalim ng iyong status of residence, mangyaring mag-apply para sa pahintulot na makisali sa mga aktibidad na maliban sa pinahintulutan sa ilalim ng status of residence, Immigration Bureau kapag sisimula magtrabaho. Kapag naibigay na ang pahintulot, maaari kang magtrabaho sa loob ng saklaw at kondisyon na tinukoy sa pag-apruba.
Para sa karagdagang impormasyon na kung anong kinakailangan para mag-apply para sa isang permit to engage in activity maliban sa pinahihintulutan sa ilalim ng status of residence, mangyaring sumangguni sa website ng Immigration Bureau. Kapag aalis ng Japan, ang iyong resident status at period of stay ay mawawala na ng visa. Gayunpaman, mayroong isang sistema na nagpapahintulot sa iyo na muling makapasok sa Japan habang pinapanatili ang iyong kasalukuyang katayuan sa paninirahan at panahon ng pananatili kung balak mo sumali sa parehong mga aktibidad. Kung plano mo bumalik sa Japan sa loob ng isang taon at magkaroon ng passport, residence card, hindi mo kailangan kumuha ng entry permit bago pumunta sa airport or port. Kapag aalis ng Japan, siguraduhin ipakita ang iyong pasaporte at residence card sa mga otoridad ng imigrasyon sa paliparan o daungan at ipaalam sa kanila ang iyong balak na bumalik sa Japan. Sa loob ng isang taon ng pag-alis, maaari kang muling pumasok sa Japan habang pinapanatili ang iyong kasalukuyang status ng paninirahan at panahon ng pananatili. Pagkatapos sa isang taong pag-alis sa iyong panahon ay mag-expire sa loob ng isang taon, mangyaring malaman na maaaring hindi ka na muling pumasok sa Japan. Kung plano mong bumalik sa Japan lampas sa isang taon ng pag-alis, mag-apply para sa re-entry permit mula sa Immigration Bureau bago umalis sa Japan. Kung naaprubuhan, maaari kang muling pumasok sa Japan sa loob ng saklaw ng iyong panahon ng pananatili na maaaring tumagal ng hanggang limang taon habang pinapanatili ang iyong kasalukuyang katayuan sa paninirahan. thirty-nine. Kung hindi mo balak bumalik sa Japan pagkatapos umalis, dapat mong ibalik ang iyong residence card sa mga otoridad ng imigrasyon. Kapag aalis ng Japan, ibigay ang iyong residence card sa immigration counter sa airport or port. Kung hindi ka muling pumasok sa loob na pinapayagang panahon, ipadala ang iyong residence card sa mga otoridad ng imigrasyon sa pamamagitan ng koreo. Para sa detalyadong impormasyon tungkol sa mag-apply para sa isang re-entry permit at pagbabalik ng iyong residence card, mangyaring sumangguni sa website ng Immigration Bureau.
Ang mga may katayuan sa paninirahan para sa trabaho o bilang mag-aaral ay dapat abisuhan ng Immigration Bureau kung ang kanilang kaakibat na kumpanya, organisasyon o paaralan ay nagbago. Kinakailangan din ng abiso kung may mga pagbabago sa pangalan, lokasyon, pagsasara o pagwawakas ng kaugnayan sa kumpanya, organisasyon o paaralan. Kung ang isang taong may katayuan sa kasal ay diborsyo ang kanyang asawa, o kung ang asawa ay namatay, dapat din ipaalam sa tanggapan ng imigrasyon ang katotohanan ito. Ang mga notifikasyon na ito ay maaaring gawin sa pamamagitan ng postal, mail or internet. Para sa detalyadong impormasyon, mangyaring sumangguni sa website ng Immigration Bureau. Ang deportasyon ay isang sistema kung saan ang mga dayuhan na lumalabag sa batas ay napipilitang umalis sa Japan. Halimbawa, ang mga sumusunod na sitwasyon ay nagpapailalim sa mga paglilitis sa deportasyon. Mananatili sa Japan kahit isang araw lampas sa panahon ng pananatili. Pagsali sa mga aktibidad maliban na kung anong pinahihintulutan ng katayuan ng iyong paninirahan nang hindi dumaan sa mga pamamaraan ng imigrasyon o ginagawa ang iba na makasali sa mga naturang aktibidad. Paggamit ng residence card ng ibang tao o pagpahiram ng sarili mong residence card sa iba. Pagtanggap ng ilang mga parusang kriminal. Pagtanggap ng hatol na nagkasala para sa paglabag sa mga batas na may kaugnayan sa droga. Ang kalubhaan ng pangungusap ay hindi mahalaga. Malalapat ito kahit sa mga multa o sinuspinde ng mga pangungusap. Tandaan mo rin, pagkakaroon ng marijuana at ang mga kaugnay na aktibidad ay illegal sa Japan. Sa pangkalahatan, ang mga individual na nasa deport ay hindi pinapayagang muling pumasok sa Japan sa loob ng lima o sampung taon. Kung nakatanggap ka ng ilang partikular na parusang kriminal o na-deport dahil sa paglabag sa mga batas na may kaugnayan sa droga, sa pangkalahatan ay hindi ka pinapayagang muling pumasok sa Japan. Ang cancellation of residence status ay isang sistema kung saan ang status ng paninirahan ay binabawi kung ilan ang mga aktibidad na may kaugnayan sa pinagkaloob na status ay hindi ginanap para sa isang tinukoy na panahon habang nasa Japan. Kung kinansela ang status ng iyong paninirahan, kailangan mong umalis sa Japan.
Halimbawa, ang mga sumusunod na sitwasyon ay nagpapailalim sa pagkansela ng status ng paninirahan. Para sa mga may residence sa status para sa trabaho o bilang ng mga estudyante, manatili sa Japan ng higit sa tatlong buwan, pagkatapos umalis sa kaakibat na kumpanya, organisasyon o paaralan. Para sa mga individual na marriage-based resident status, manatili sa Japan ng higit sa anim na buwan pagkatapos hiwalayan ang kanilang asawa o kung ang kanilang asawa ay pumanaw. Para sa mga individual na may hawak na residence card, hindi nag-ulat ng pagbabago ng address na higit sa ninety days or araw. Ang mga individual na may residence card ay dapat magparehistro ng kanilang address sa munisipal na opisina ng kanilang lungsod, ward or bayan. Ang pagkabigong irehistro ang iyong address ay maaaring humantong sa kakulangan ng akseso tapat ng mga serbisyong administration, kaya siguraduhin mo parehistro. Kung ikaw ay bagong dating sa Japan na may landing permit, kapag napasyahan mo ang iyong address, kailangan mong magsumite ng form na Change of Residence sa opisina ng munisipyo sa loob ng labing apat na araw. Kung ikaw ay lilipat, ang pamamaraan ay maaaring mag-iba, depende sa iyong bagong lokasyon. Kung lilipat ka sa ibang lungsod, ward or bayan, dapat ka magsumite ng moving out notification sa opisina ng munisipyo na iyong dating tirahan bago lumipat. Pagkatapos lumipat, dapat ka magsumite ng form na pagbabago ng paninirahan sa opisina ng munisipyo na iyong bagong lokasyon sa loob ng labing apat na araw. Kung ikaw ay lilipat sa loob ng parehong lungsod, purok or bayan, dapat ka magsumite ng abiso sa pagbabago ng address sa opisina ng munisipyo sa loob ng labing apat na araw ng paglipat. Kung ikaw ay lilipat sa ibang bansa, halimbawa, babalik sa iyong sariling bansa, dapat kang magsumite ng moving out notification sa opisina ng munisipyo o iyong dating tirahan bago lumipat. Kapag ginagawa ang mga notification na ito, siguraduhin dalhin ang iyong residence card. Kung hindi mo matatanggap ang iyong residence card, dapat mo dalhin ang iyong pasaporte. Para sa detalyadong impormasyon tungkol sa mga notification na ito, mangyaring tingnan ang website ng munisipal na opisina. Bukod pa rito, kapag lumipat bukod sa pag-abiso sa opisina ng munisipyo, kakailanganin mo rin ipaalam sa mga service provider tulad ng kuryente, gas, tubig, at mga kumpanya ng telepono ang iyong pagbabago ng address. Para sa karagdagang impormasyon, mangyaring tingnan ang website ng kani-kanilang kumpanya.
Parehong Japanese at dayuhang residente na nagrehistro kanilang address sa Japan ay binibigyan ng natatanging numero na tinatawag na My Number. Ang numero ito ay nagtatangi sa bawat individual. Kapag natukoy na ang iyong address sa Japan, makakatanggap ka ng My Number Card notification sa pamamagitan ng koreo. Ang iyong My Number ay susulat sa notification na ito. Ang iyong My Number ay susulat sa notification na ito. Kinakailangan ng ating numero sa iba't ibang sitwasyon. Kapag tumatanggap ng mga pensyon o mga allowance sa pagpapalaki ng bata, kapag tumatanggap ng mga serbisyong medikal, kapag nagpapadala ng pera sa ibang bansa o tumatanggap ng pera mula sa ibang bansa, kapag nagbubukas ng bank account. Maginhawang gumawa ng My Number Card ng maaga kapag ito ay kinakailangan. Ang My Number Card ay isang I C chip-equipped card kung saan nakaprint ang iyong My Number. Ang My Number Card ay maaaring gamitin hindi lamang bilang patunay na iyong My Number kundi para makakuha din ng kopya ng iyong residential certificate sa mga convenience store at para sa ibang mga serbisyong administratibo na makukuha sa internet. Upang makakuha ng My Number Card, dapat ka mag-apply sa opisina ng munisipyo na iyong tirahan. Pagkatapos lumipat, maaari kang mag-apply para dito kasama ang iyong form sa pagbabago ng paninirahan. Ang unang aplikasyon ay walang bayad. Pagkatapos matanggap ang My Number Card, kung may mga pagbabago sa iyong pangalan, address at iba pa, kakailanganin mo i-update ang card sa opisina ng munisipyo na iyong tirahan. Ang validity ng My Number Card ay pareho sa expiration date ng iyong period of stay. Kung papahabain mo yung panahon ng pananatili, kakailanganin mong i-update ang petsa ng expiration ng My Number Card sa opisina ng munisipyo ng iyong tirahan. five. Kung mag-a-apply ka para sa ibang panahon ng exten-, extension, pananatili o pagbabago ng status ng paninirahan at ang resulta ay hindi available bago ang petsa at pag-expire ng iyong My Number Card, kakailanganin mo na rin i-update ang petsa ng pag-expire ng card. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa My Number Card, bisitahin ang My Number Card Comprehensive Website o tingnan ang website ng munisip- municipal na opisina para sa iyong lungsod, ward, or bayan. Upang maiwasang makalimutan ang mga kinakailangang aplikasyon at abiso, tiyaking lubusang maunawaan ang mga alituntunin ng imigrasyon at mga pagbabago sa address.